Araw po eh, kung mapapansin nyo, eh, mga nakagayak kami. Ayan, magkakamukha naka-white, naka-black, nakasapatos. Kasi ngayong araw po eh, may gaganapin na sagala.
Yeah.
At ito po eh, hindi basta sagala. Dahil ito po eh, sagala ni Sky.
Yeah.
Ngayon, wala pong kaalam-alam si Sky na pupuntahan po namin siya. <laughs> Susupresahin po namin siya. At hindi lang po kami basta pupunta doon. Dahil ngayong araw po ay magiging bodyguard kami at escort ni Sky.
Oo, wag. Easy, easy, easy. Hop!
Oh! Ning happy. <laughs> Uy, Lapit na kasi kami kay Sky.
Bakit, bakit?
Ngayon, si Elma, ang tagal daw natin. Tingnan niyo yung tsura ni Sky. <laughs> Malungkot na malungkot, kating-kating na. <laughs> Tapos alam pa niya, di tayo pupunta. Kaya tatawagan natin. Tawagan lang natin si Elma. Ang sabi natin Sky, sabi natin, di talaga tayo makakapunta. Love.
Hello.
Kakausapin nga namin si Sky, pero nakabukas yung video niya, kami nakapatay. Sabihin lang namin hindi kayo matutuloy.
Ah, sige, sige. Okay lang. Sasabihin daw si Lina.
Sky!
Hello,
Sky! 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 Narinig mo kami, Sky? Sky, sorry, di kami makakapunta, ya. No, may asikasuhin si Ninong eh, di kami makakapunta. No.
Hindi daw sila makakapunta. Ay, hindi daw sila makakapunta.
Okay lang, di kami makakapunta?
Okay lang daw ba?
Sky. Okay lang ba di kami makakapunta? Sige na, sorry, sorry, di kami makakapunta. Bye-bye, love you. Oh! Uy, mga shades, mga shades. Kala mo tayo ano eh. Men in Barong. Alam ko siya kasi ang ano, kumbaga parang Reyna Elena.
Siya?
Ano siya?
Ay, tindi naman ni Sky.
Diba, dati siya yung mga nasa, yan yung mga anghel. Ganun siya dati eh. Ngayon nag-upgrade. Siya na yung may bubong.
Ay, boy, yung bubong yata na yun, siya yata yan, oh.
Hindi, di ko pa alam eh. Baka mamaya ibang sagala to eh.
Ay, oo nga.
Ay, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, nakita ko na.
Asan?
Nasa may arko.
Asan?
Nasa may arko.
Ayun, si Ate Elba. Ay, si Elba, ay, si Elba, ay, si Elba, ay, si Elba.
Ay, si Ate Elba, nagbibideo dun.
Tara, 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 tara. Go, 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 go. Go. Sige po.
Wow, ganda naman! Akala mo di kayo pupunta? Ha?
Guys!
Escort!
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 Sige, escort mo.
Escort! Happy? Akala mo di kayo pupunta? Ha? Akala mo di kayo pupunta? Ha? Kiss dito.
Uy, hawakan mo yung cross.
Eh, tara. Rogelio! Rogelio! Bilisan niyo, Rogelio! Ay, nakakrok!
Nakakrocks!
Nakakrok!
Asan?
Kaya na, tingnan mo! Kaya na, Rogelio, buhat! May hams, buhat! Papalit, papalit. Okay na?
Oh, water break, water break.
Water break. Ako plus number 1. Ano gusto mo suot? Ito, yan.
Wala.
Rogelio, angat!
Nasa likod mo.
Meron palang hula hoop eh. May hula hoop.
Ayan, oh.
Ah, yeah.
Kita na yung Crocs.
Nakakrok. May sinasabi. Ano sinasabi mo?
Marami na po ako nag-school.
Oh, malapit na yung school niya, boy, dito. Papasok ha?
Hindi po.
May pasok ba kayo? Eh, yung kaklase mo may pasok? Meron. <laughs> Boy, ito yung chapel nila, Sky nila Elma. Ayan.
Ilang purok yung nilibutan natin na yan. Napakatindi kaya naiintindihan ko rin kung ba't naantok. Kasi syempre di sanay mag-gown to eh. Ang kati daw talaga. Nasaktan siya sa may costume, sa gown. 1, 2, 3, smile! Smile! Sky, tara na daw isang ikot pa.
Binibiro ko pa si Sky dyan na umulit pa kami o umikot pa kami ng isa dahil akala ko tapos na. Kasi nasa simbahan na kami. At syempre pagod na rin ang lahat.
Tatantrums na siya.
Pero hindi pa pala dito natatapos yung panata na to. Dahil mas seryoso pa pala to sa iniisip ko. Wala pa pala kami sa kalahati. Nakikita na rin namin na irritable na si Sky kasi hindi naman siya sanay mag-gown, nangangati na daw, may tumutusok, at higit sa lahat bata pa siya. Pero lahat yan, tiniis niya, tiniis namin para sa panata na yun.
Hoy, ito na yung pagsasali ng krus. Ito yung kasama to sa panata.
At hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Kasi kapag katapos mo isalin ng krus, kung naglakad ka papunta doon, kailangan mo rin maglakad pa uwi.
Malapit na, malapit na kalas kay after mga 3 hours mahigit. Ang hinihintay natin dito ay mga kainan. <laughs> Yeah. After mo kasi mamanata, may pakain eh. Di ba? Mga ganyan. Sky, may handa ba sa inyo? Ano mga handa? Spaghetti! Pwede ba kami makikain doon? Yeah! Nakatapos ka! Happy ka dahil nakatapos ka? Ha? Ano sasabihin dahil nakatapos ka ng panata?
Thank you, Lord.
Ayun. Gusto mo na magpalit? Ha? O, ikot ka na. Go! Wow!
Ayun!
Ano, ha? Ang ganda ng suit mo. <laughs> Ano, happy ka? Ha? Dahil nakatapos ka ng panata. Happy ka din dahil dumating kami. Ano masasabi mo sa ano, sa mga gustong magsagala dyan at saka sa mga gustong magpanata? Ano sabihin mo?
Sakit.
<laughs>
Kasama yon.
Ah, masakit kasi dahil yung sa paa. Kasama yon.
Oo, kasama yon.
Pag walang paghihirap, hindi ano yun.
Walang ano.
Di pa na tayo.
Di pa na tayo.
Di pa na tayo.
Ano nga sabi mo?
Kahit po mahirap, masaya po.
Ayun, kahit mahirap, masaya. O dahil,
Wala pa, <laughs> hindi lang pala
dahil sabi mo, ay masaya, kahit mahirap. Magsuot ka ng damit, magsasagala ulit tayo, ikot ulit tayo.
Hindi na lang po magsagala, ako lang po sa van.
Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Ano? Tawang-tawa ka sa kanila ngayon.
O, tawa ka, pinagod mo kami, iyak ka ng iyak.
Kaya kami malaman kung anong meron ba sa'yo.
Paano yung lakad na kumakamay, ay kumakaway, 1, 2, 3, go. Okay. Parang walang gana. Eh, paano kapag ano? Kunyari, eh, yan yung titirahin, magrarapok. Paano, paano? Yan, yan ka magaling. Magaling.